Tiniyak ng Malacanang na walang magiging V I P treatment sa kaso ni Atong Ang kaugnay sa missing sabungeros. Anila may malakas na ebidensya ang D O J laban sa negosyante. Nagbabalik si Bien Manalo.
Pinalagan ng kampo ni Atong Ang ang naging desisyon ng Department of Justice na kasuhan na ang negosyante at iba pang akusado kaugnay sa mga nawawalang sabungero. Matapos makakita ng sapat na batayan ang Justice Department para sampahan sila ng reklamo. Kabilang na ang ten counts of kidnapping with homicide at sixteen counts of kidnapping with serious illegal detention. Ayon kay Attorney Gabriel Villarreal, tagapagsalita ni Atong Ang, maghahain sila ng motion for reconsideration para hilingin ang pagbawi ng resolusyon. Tiwala rin ng kampo ni Ang na mapapabulaanan ang lahat ng malisyoso at peking akusasyon ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan laban kay Ang.
Yung amin unang hinihingi na sinasuggest na ibalik itong kaso sa C I D G para sa ganun maimbestiga ng tama. Kasi ang nangyari rito, minadali lang ng Department of Justice nung paltan ni paltan yung hepe ng C I D G. Mm. Ang gagawin lang namin is to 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 show to show the panel that meron siya, marami silang mga bagay na nakapresenta na sa kanila, nakafile na sa kanila, na hindi nila nakonsidera.
Ibinasura naman ng D O J ang reklamo laban sa actress socialite na si Gretchen Barretto. Sa mahigit isang daang pahinang resolusyon ng mga prosecutor, lumalabas na speculative and uncorroborated ang mga ebidensya laban kay Barretto o wala nilang basihan na may kinalaman siya sa pagdukot sa mga sabungero. Si Barretto ang isa sa mga itinuturo ni Patidongan na kasama sa umano'y Pitmaster Alpha Group. Pero sabi ng D O J, maaring muli silang sampahan ng kaso sakaling may lilitaw na bagong ebidensyang mag-uugnay sa kanila sa krimen. Samantala, tiniyak naman ng Malacanang na walang magiging special treatment sa kaso ni Atong Ang dahil may matatag nilang ebidensya ang D O J sa akusasyon laban kay Atong Ang.
On the part of the D O J, meron po silang resolution mismo. Resolution nagpapakita ng prima facie evidence na merong reasonable certainty of conviction. So, nasa kamay na po ito ng korte.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.